Good afternoon mga kuya, no? So this is the last day of uh, P D C ni Ma'am Michelle sa automatic na sasakyan. So ma'am, bago tayo mag-start, syempre, kumustahin muna natin yung tatlong araw natin. Kumusta naman doon sa three days?
Okay naman po. Nag-enjoy po at madami pong natutunan.
Okay, po yung last part ng ating session ng P D C. Ang ating pong uunahin gagawin ay yung gagawin nyo po sa L T O, no?
Opo.
Evaluation, kung ano po yung step by step na gagawin mo doon. So, Nandito na naman ako sa Talisay. Nandito na naman tayo. It's ganito, doon sa L T O dyan, kung dyan ka pupunta sa L T O Lipa, ah, ang una-una nyo po siyempre gagawin doon ay ang mag-e-exam. Ngayon po, pagkatapos nyo mag-exam at pumasa po kayo, mag-actual driving po kayo, no? Tapos, Ma'am Mitch, ganito, pag halimbawa nasa actual driving na kayo, gagawin nyo po doon, pag tinawag na po kayo ng inyong evaluator, tinawag na pangalan nyo, so, ang unang-una talagang ginagawa dapat doon, ma'am, ay magpe-pre-inspection ka. Kaso ma'am, minsan optional siya, minsan hindi na siya pinagagawa kasi nga po, yung sasakyan nagamit na ng iba. So, maging ready ka lang po pag tinanong ka doon tungkol sa blow bag C. Uh, yun, aralin nyo rin po yung blow bag C, ano? Nasa theoretical naman natin yon. So, i-research nyo lang po yun sa YouTube. Ngayon, pag naman po ma'am ikaw ay pinag-pre-inspection, halimbawa, nag-try, nag-attempt ka mag-pre-inspection, hindi ka niya sinaway, di ituloy mo, no? So, yun, ituturo ko sa iyo yun mamaya. And then, ang pag sinabing pre-inspection kasi, tinitingnan syempre yung langis, tubig, brake fluid, tapos yung water coolant, no? Yun yung sa makina. Tapos pag sinabi pong walk around check, ang ginagawa po noon, iniikutan ng sasakyan, tinitingnan na, hindi lang tinitingnan ang gulong, medyo parang dinidiinan mo ng paa mo, yung parang sinisipa-sipa mo ng konti.
Opo.
Tapos, bubuksan mo ang likod, doon sa trunk, ituturo ko din po sa inyo mamaya kung saan binubuksan yon. Tapos, ang titingnan nyo naman po doon ay yung mga tools, no? Yung jack, tire rings, early warning device, and then yung spare tire. Basta sedan po kasi nasa likod, sa loob. And then after nyo ma-walk around check, ang gagawin nyo doon, Ma'am Mitch, papasok na kayo sa loob ng sasakyan.
Opo.
Priority talaga sa pagpa-, pagpasok nyo na loob ng sasakyan, unahin nyo kaagad yung pagsi-seatbelt, ha? Kasi baka makalimutan.
Opo.
May mga nagkwento kasi sa akin na estudyante ko na yun ang nag-fail dahil doon, no? Kasi hindi po kayo sasawayin noon, hahayaan kayo. Hindi po iimik ang evaluator nyo.
Pa i-observe lang kayo kung magagawa nyo or maipapakita nyo sa kanila yung mga natutunan nyo dito sa driving school. Okay, so seatbelt agad, and then next mo gagawin yung pag-a-adjust ng upuan, and then yung tamang paghawak ng manibela, no, ninety degrees.
Opo.
Huwag na huwag po kayong magpapa-start ng sasakyan doon na hindi po kayo nakapag-seatbelt. Okay, so ngayon Ma'am Mitch, nakuha mo na lahat, no, pati yung adjustment ng upuan mo, yung sa kamay mo, sa manibela, nakapag-seatbelt ka na, start na ikaw ng makina. Pag-start po ng makina, ma'am, ang side mirror ang isusunod nyo, no? Yung pa-adjustment ng side mirror, yung tinuro ko sa inyo na nakikita yung dalawang handle, tapos ten percent lang yung nakikita sa gilid, no? Tapos pati ma'am itong rear mirror, syempre ina-adjust din yan, no? Kasi minsan ma'am ginugulo nila yan. Tinitingnan ka kung gaano ka karesponsableng driver. Ngayon, after po nan ma'am, huwag nyo rin po kalimutan ma'am, it's mag-lock ng door. So alam nyo naman po yung pagla-lock ng door, no? Yan. And then, pag sinabi po ni Sir Evaluator na, sige ma'am, move na po tayo, i-check mo muna siya kung nakapag-seatbelt siya. Kasi meron din mga ganong senaryo na sasadyain niya na hindi mag-seatbelt. Tinitingnan pa rin kung ikaw ba ay responsableng driver talaga. Okay, so kung okay na naman siya, sinabi niya, sige, go na tayo. Yon proper na tinuro ko sa'yo, apak sa brake, lagay sa drive, release si handbrake. And then move lang ikaw, bibitaw ka lang nun ma'am ng brake. And then pag move mo lang konti ma'am, ikaw ay aahon dun sa bridge. Nakita mo yung bridge?
Opo.
Yan. Aahon ka lang naman doon, magagas ka lang. After nun, pagbaba mo naman ma'am, syempre pinipigil mo si brake. Pagbabang pagbaba mo, may pedestrian, di ba?
Opo.
Yon, pagbaba, pedestrian, tigil ka sa pedestrian. Dapat visible mo yung pedestrian. Hindi mo dapat naaapakan. Okay, so and then, mga two to three seconds siguro, move ka ulit. Paglagpas nyo ma'am doon sa pedestrian, doon sa may tapat ng C R, signal ka na ma'am Mitch na pakaliwa. No? Then, ang pinaka-reference mo doon kung kailan ka liliko, yung sarili mo tumapat doon sa pinakadulo ng gutter.
Opo.
No?